Yun.
To, kurang tawo oh, anak kurog ng bagang ato. Tro, la dua.
Andito na tayo, guys.
Tapos koy koy oh, tayo tara na to anak tunga. Okay, gapon. Ang cellphone.
What's up, guys? Nahulog yung cellphone. <clears throat> Pero buhay pa rin, oh. <laughs> Nahulog sa tubig. Kung may upload ko ito mamaya, okay pa. Pero hindi, ah, wala na.
Wala tayong magawa, wala tayong sweldo.
Ayaw magawa, magawa lang.
Clap. Go.
What's up, guys? Good morning. Good morning, guys, good morning. Ang oras ngayon is 4:30. Mamimingwit kami, guys, dun sa ano, Lorindo, sa Duhali. Sama si Budok, Tyson, at saka doon si Toboy. Tsaka si Toto, guys, kasama namin. So, akala namin hindi matutuloy kasi malakas yung ulan kagabi. Hanggang umaga yun. Dito na sa tulay agi. Guys.
Hindi nga, bro. Dala.
Gamay na, murag one port. So, pwede na eh. Ito yung mga bingwit namin, guys. Naka-prepare na kami. Yan. May tubig. Tripod at saka bulati. Tsaka siyempre mangga. Nagdala rin kami ng mangga. Ang bulati, guys, oh. Yan yung pain namin. So ayun. Biyahe muna kami. Tapos video ko na lang kung nandun na kami. Yun.
Bantay-bantay lang mo.
Yun, guys, oh. Stranded tayo. <laughs> Nasa baba yung sidecar. Pwede mo ka.
Pwede eh. Agi lagi na diri.
Mga smoker, oh. What's up, guys? Nakarating na kami. So, merienda muna kami, guys, kasi umagahan, time check. Alas 5:30. Ganun pa rin. Alis ng alas 3, alas 4, alas 5:30 ang dating.
Asin ko mga magal na anak ng gamay. Mo ning gidayo diri nya muli og sayo. Bro.
So, ayun, guys. Papunta na kami sa loob. Diyan mo to? To? Dito kami dadaan. Oh, tara, tara.
Subay mga si supit nya kamo nun oh, tuod.
Tara, oh, kato tabang ito. Ano tubig, dala. May bing. <laughs> Ayan, guys, oh. <laughs> Gutom yan, kumakain, yo. <laughs> So, pababa tayo guys. Bago yung daan natin ngayon guys, hindi na tatawid sa ilog. Parang nakakatakot tuloy na to ah. Ayos ah. Ito yung tawag na takot sa isa, matapang sa dalawa. Tumutunog pa. <laughs> Nakakatakot naman to. Yun.
To, kurang tawo oh, anak urog ng bagang ato. Tro, la dua.
Andito na tayo guys.
Tapos koy koy oh, tayo to anak to anak tunga.
Para makita na to ah.
Diri di ay.
So yun guys. Daan lagi diyan oh. May sagbot diya oh.
Pikas isa dia.
Siguro pa kay tabukon pa na nila bago kawaton.
Tara.
Kanilas to.
Kay dito tama gilayo na kay tuktuyo.
Bakit madilim?
Pakawat ang nila.
So yun guys, yung malalim pala oh. Ayun yung tubig dyan. So tatawid talaga kami doon.
Oh, dalawa, oh, lalom kayo.
Maniniguro kami na ano. Basang-basa yung mga itlog namin ngayon.
<laughs> Balik ka minuit dire dire.
Si Toto.
Kay tutuloy kay ni lalom may na dire.
Ay si Toto pagunita ng galon para mulutaw para mga.
Bitaw.
Sige sa kina to kay guyurong kan Tyson.
Ano gani?
So yun guys, tawid tayo ha. Hindi lang kayo. So yun guys, tawid na tayo. Huwag na mag-expect na hindi mababasa yung itlog natin dahil malalim. So, taas na natin yung kamay. Ganyan. Tapos gaganyan tayo. So ayun oh. Lumalamig na, lumalamig na, lumalamig na. <laughs> Simba ko.
Ito, minute sa una, bro.
Diri pud mi sa una.
Daplin ba?
Napa si Undo ato.
Apa kani? Laparan.
So malalim nga guys. <laughs> Oh, basang-basa pati ano ko. Itlog.
Alang. Mabolaw, gago. Sakay dyan.
<laughs> Nasayahan si Toto guys oh. <coughs>
Yawa, tagnawa oy.
Nagani ka, kaya wala na ba sa imong itlog? <laughs> So, ayun. Naging mababaw na. Pero basa talaga. So yun guys, basa talaga tayo guys. Pero ayos lang.
Dagan kayo 1 kilo. Wala bitilya gyapon ba?
Oh, bad words, bad words.
Pero mo nang taga oh.
So, dito tayo.
Ano ko ah?
Nasa gitna tayo guys.
Oh.
Gitna konti.
Ne.
So prepare muna, prepare. So ayun guys, para safe yung cellphone natin, andyan sa icebox. So oh, pa-alog-alog lang yan oh. Hi. <laughs> Saan itong pupo? Lagyan na to. Lagyan na. Wala ko na sangit.
Oo, katiil lang.
Wala ko na sangit ba? Wala ko na sangit sa pupo. Sana
Asa naman nga to sa una tol katong
dito. Eh, dito. Ano yung mga pula-pula dito ba? Dito ta lapit. Ay ko ano to sa katong naay pusti. May tao.
Yung buya ni buaya dire solid dukot ng buya.
Ano ni buaya diri hurot ta tayo.
Ha?
Wala mamingwitay diri.
Yan ra mo kila ka dako god, mingaw na mong tanay binan tanay.
Ay, unsa pa?
Mga paa ka dako.
So ganyan lang yung estilo namin guys. Lakad-lakad sa gitna ng pispan.
Ito Brad, oh, kanay kahoy Brad. Ito to kanay kahoy. Ay katag ta.
Uyo. <coughs> Malayo pa yung ano namin guys, pwesto. Yan. So yun guys, dito tayo. Yan. Yan sila. Dito natin konti.
Grabe ka kuan ng tao.
Oh, kuha ba eh?
Pwede na dire ta mga aron digo.
Oh.
Ya, dire ra. Kaon na tong kanon dito magkilaw tag tilapia dire ron.
Nga nya na dito yung kanon.
Iya kilaw. <laughs> Sila makan dito kasin. Kilaw ngay man tuto dire gisabaw pag mo. Yung buwantang kilaw eh.
<laughs> Patuganan sa bung.
Kaya kay video ng baga.
Sa man ni? Sa man ni pisi?
Sayang na migo imong cellphone ah.
Gani no.
Tiya, tiya.
Dili ko ni.
Tunga gyud hikti ba.
What ito, bro?
Ha? Ambot.
Kagoy.
Hindi ka.
Buwa.
Wala ka nagdala pag wate, Brad?
Ha?
Di ba nangalot mo kagapon dito ilan ni
Ay, wati diri oh.
Na diri ka ni.
Dundon?
Lumay kay Goti.
Agoy, kita maabtan sa andaw niya no, makatay wate diya kay bawa kay kalot diya oh.
Isa.
Yung mga kuan.
Isa, isa, isa guys. Isa, isa. Libot siya na ko rito. Relax lang.
Eh, tapat tapat diri tapat katag-katag.
Kata-kata kita na kaon naman ni.
Wati ba? Isa.
Mag-ayos kanding ba?
Mga ka sa Goti, dalok ng lintik ka karon. <laughs>
Wala nang direte mo ang tapya, ang kinadlaw na sa likod nito eh.
Bugo lagi na sila yun. Ano nila biyo?
Oh, sa kabulatikan mo kang bunit.
Agoy.
<laughs>
Itsara na ay dili kay grabe ko ka.
Oh, ano na ito ba?
Oh, sige saba. Anak mo.
Tungkat, tungpang, tungkanting. <laughs>
Yata na sila oh.
Oh, ihatag.
Yata ni isa ka kuan. Dito mo to.
Ila na diri. Di mi dapit to.
Napasay nylon-nylon gibitang diri sa kuan po ni mga watiha bay.
Reserba.
Ngade, dito na doon kung ana.
Dundun nga.
Dumpula.
X ba?
Pangdumpula rin yung wati. Yung kay tag-as na kay para madugay ta diri ba.
Oh, bulok.
Kaput lang ba?
Pagmayor ba no?
Kay kabalo ka sa uban.
Ako ni garab ko ka. <laughs>
Kabalo ka sa muano kay nagdawlim sa mi. Ingon mi sang kulboy di na daw mangalot kay
Iging na ko sa migog lin pila may migol. Wala may wati kay diri sa mga. Abi nog daghan to sila kay mura daghan man tong yumos dito silang likod balay.
Dok, ata tong lata, dok.
Wala man.
Nadre.
Wala dito nanguha.
Ata tong lata tatuto ba?
Asa rin ka nang wala migo?
Sila man nanguha. <laughs>
Ingnan to. Pili may pag ka nga kuan nangalot pa ko dito gahapon ta.
Eh ako, nagpanday ko gahapon. Ginan ko sila panguha na mo dito kaw. Panguha mo kawayan, paghimo na mo bingwit. Duga ni. Dumpulon mo kang wati.
Dumpula.
Tuluan ng pan. Bang, dito na dai.
Nga man baday ga disease diri gud. Hindi na.
Gina-disease man daw sa diri. May gi maka-timing lagi kay pwede ka kapanguha.
Nay na maak. May mga isda na nga.
<laughs> Ay maak.
Kani pajama
Mo.
Nabitaw ba ano?
gud.
Mo na na katong isda na nga kuan.
Pirana.
Piranha.
Awe buyan diri pa na to.
Naday. Dili man aggressive gid tinuod na.
Dahil mga unsa na kaning
Ang lata, Brad.
Nadre.
Be. Be, grabe po kag binwit oy, tagpila po ka bang dalahon kalas kay kagwati.
Tuyo man niya kay naman si wati.
an kaniya brad no.
So tagbo kag ginunit lagi.
Balik ka dari ugmay ah.
Hindi sa inyo.
Agad ra puga. Ah, na si kuha oh. Ya oy.
Meron akong asawa kay gatingting ang istorya.
Pabungol-bungol lang sa ka.
Patay mo ni dagod.
O katan gamay na na. Gani.
Dito ta kulo.
Kata-kata ganita. Asa di ka?
Wala ko kung saan og wati.
Apo dito ba?
Dito ta ba?
Eh, para mi.
Ito pikas. Uy, bili ng watila sila duha ni kuan kanang lata ilano na. To. Dito ta. Sagdi na sila diri Tyson.
Kami diri dito.
Diri ra mo. Mga banga mo.
Okay, gyapon ang cellphone.
What's up guys, nahulog yung cellphone. <clears throat> Pero buhay pa rin oh. <laughs> Nahulog sa tubig. Kung may upload ko to mamaya, okay pa. Pero hindi ah, wala na.
Wala tayong magawa, wala tayong sweldo.
Ayaw magawa, magawa lang.